Salamat, Gedong. Shout out, ma'am. Saan pa po kayo galing yan, sir?
Ano kami, uh, Santa Elena, Camarines Norte.
Wow!
Punta lang kami sa Buraotan para magtingin ng relo.
Oh, yun oh, layo, no?
May sticker dyan.
Meron tayo, sir. Tayo.
Shoutout dyan sa mga suki ni Kuya Michael B.
Oh. Oh, yun.
Oo. Shoutout sa inyo dyan lahat.
Oh, andito sila, sir at ma'am, oh. Sa Buraotan, sa Carmen Planas, no? one five, no? Rechargeable? Oh, rechargeable, guys, oh.
Mayroon naman tayo dito ng ano.
Mga pambabae to, girl. O, ano, no? Kulay pink, no? one five. Dalawang kulay, guys. Orange saka pink.
Mayroon naman tayo mga sombrero dito mga ito na mga So magkano mga sombrero natin, boss?
Ay, shout out. Lakers. two fifty.
two hundred fifty mga two hundred fifty. Yan sa mga one, two fifty.
two fifty, guys. Uh, ano, no?
two fifty? Oh, two fifty mga ano.
Ganito yung one fifty.
one fifty. Ang ganda oh.
Ganda, no? one fifty lang. one fifty.
Ay, ito siya, ano siya.
No. So, dito, ito po yung tig two fifty sa ileran to.
Walang lock.
Yan.
Yan, two fifty.
Yung mga,
So hindi lang to dito mga so mayroon pa siya mga jersey doon, mga jersey mayroon din sa mga
oo nga, bukod sa sombrero, no? Yung bag na ano, pang ano, pang bike, oh. Pang travel.
Tactical bike. Ito pa guys, oh, mayroon pa guys, oh.
Taxi.
Camel pa click naman eh.
So, yan, oh, two fifty guys, dyan sa bag na yan, oh.
Hindi, may bagya ka pa.
Yung mga gulong guys to, oh. So, dito naman tayo sa mga pyesa ng bike. May mga viewers tayo, i-vlog daw natin yung pyesa ng mga bike. So, tanungin natin para malaman naman natin yung mga presyuhan ng bike.
So anong pwede natin uh, tanungin natin sa mga ano? Yayamanin ba sabi mo?
Oy,
Yung mga ganun. Magkano yung mga
magsimula tayo sa mga ano,
May dalawang libo.
dalawang libo mga presyo guys, mga ano.
May dalawang libo, may two five, may two eight.
sa mga hub na yun, sir.
Opo.
Mga two type.
Mga cassette type natin na.
So itong mga ganitong ori, itong ganito naman.
So, yan.
Mga ganitong ori.
Sprocket.
May two fifty.
May two fifty. So ilang anong tawag yun? Ilang pirasong ano?
Ilang ano yan? Ano?
nine speed yan, nine speed, four hundred.
Ah, yan po ba yung ano?
nine. Ilang speed?
nine.
nine.
Cogs na tawag? Cogs, no?
Oh, so magkano?
Opo.
Magkano naman ang presyo nito?
Yan, oh, kay John John, no? Eto na yung ano, request mo.
four hundred. So four hundred lang ito mga guys, no?
Na-vlog yung mga ano, ha.
Mga four hundred mga parts ng mga
Yun, taga dun sa amin to, si John John, no?
Ay, bike, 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 bike.
yan sa mga ano.
Ay, bike, bike.
Ano mga pwede dito pa? Itong ganito boss, magkano naman?
Ah, one eight.
one eight, no?
one thousand eight hundred. So, oh, yan, sa mga one thousand eight hundred.
Sagmit. Sagmit, guys, na crank.
three point zero.
Halotech na sagmit.
three point zero.
Oh.
So, yan. one thousand eight hundred po mga dito.
one eight, one eight.
Hanap, sir.
Oo. So, ang dami mga, ano, mga pipilian dito mga about mga
Oh, yun, oh. Dami dito, no? Sa mga kadena natin, sir, magkano po dyan?
May one eighty, may one fifty.
Ito po.
Ito, one eighty, one fifty.
Okay.
seven hundred, one thousand five hundred.
seven hundred. So, eleven speed, twelve speed, no?
isang libo, isang libo. seven hundred, one thousand.
seven hundred, one thousand.
Oh, seven hundred saka one thousand.
Mga ganun. Ganun ang presyo talaga.
Oo, ito yung mga ano dito. Tony Vlog, oh.
Murang-mura ang presyo.
Murang presyo, no? Dito naman, sir, magkano naman po ang ano nito?
Meron tayong ano, ya, eight speed, three fifty.
eight speed.
three fifty.
three fifty yon.
nine, nine speed, four hundred fifty.
nine speed, four hundred fifty.
four hundred fifty. ten speed, seven hundred.
Angat mo, pre. Angat mo. Bitbitin mo yung kamay mo.
Oh, seven hundred. Ito, to, to.
Bitbitin mo yung ano, yan.
Pakita natin.
Anong speed yan? Ano ba tawag?
Pang,
Yan, A, ano,
ah, A nine.
A nine?
eleven speed to.
eleven speed.
eleven speed.
nine hundred. nine hundred.
nine hundred.
eight.
nine hundred.
nine hundred to eight hundred po. Oh, yan guys, sa mga ganito, ano ba tawag nito? Kalimutan ko na.
R D, Rod.
Oh, R D, no?
R D.
Yan, eleven speed to guys, so nine hundred to eight hundred ang presyo nila rito.
eight hundred.
Basta puntahan nyo na lang to guys dito sa Carmen Planas, itong mga pyesa ng mga bike natin, no? Sir, dito, ano pong pangalan nito?
Caliper.
Caliper. So, magkano naman po? Ha? Pandis.
one fifty.
one fifty.
one fifty po ang isa.
Opo.
O, one fifty guys. Mura dito. Sa iba, umabot to ng ano eh, two hundred ba? Sa mga bike shop, sa mga ano, no? O guys, dito, one fifty.
O, dapo naman tayo rito sa ano.
Punta na kayo dito, dito na kayo mamili, no?
Tayo rito mga bike.
Mukhang may binubuo kang bike dyan, ah.
Ito mga brand new naman to.
Hindi. Ito, ito. Itong, oh, gulong.
Eto naman, oh.
Oh, bro.
So, ang gulong natin magkano?
Oh, so, ito naman, uh, cleats ba to?
Meron tayong three fifty. Meron tayong six hundred, seven hundred.
So, ma'am dito,
Conforming sa size, conforming sa brand.
So, depende naman sa highest price ng
one one. Paris po yun.
ito, pag bininta mo to, one three.
Aga one three yan.
So, dalawang piraso.
Kasama na yung bala. Oh guys, isang set dito, no? Sa cleats na to, oh. Pang cleats to eh.
Maghanap na kayo mga susakyan na kagad guys.
So, one one.
Ito.
Sama na daw po yung bala nito, no?
Bebe.
Yan, oh.
So,
So, yan, sa mga hub nyo guys, iba-iba rin. Yan, oh, iba-iba. Dami dito. So, punta na lang kayo rito guys, no? Kung may binubuo man kayong bike, dito na kayo pumunta. Wala na kayong hahanapin pa, mabubuo na yung bike nyo. Ayan, oh, dami dito na ano. Mili na lang kayo sa mga crank ninyo, no? Sa set ng crank nyo, oh, iba-iba.
Yan, one five, Ragusa.
Ragusa, oh. Oh, one five guys.
Ragusa. one five lang ha. Hindi na kayo mag-ano dito, hindi na kayo lalayo. Isang set, di, isang ano na ng bike nyo, buo na dito, guys. So, A three. Magkano naman dito?
three fifty.
three fifty pares po yun.
Yan lang yun.
Ah, isa lang. So, three fifty, dalawa.
one two eight.
Oh, yun oh.
Karamihan kasi ngayon, sir, isa lang ang kailangan.
Ah, isa lang.
Isa lang ginagamit nila.
Kasi naka one by. Hmm.
Pag dalawa, sir, ang plato nila, three by, ganon. Kaya
Oo, yung naka three by nga pala. Sorry guys ah. Doon nga pala sa naka one by lang pala, no. So, isa lang talaga yung kailangan natin doon. So, yan guys ah. Dito na kayo pumunta. May mga one, one by dito o pan three by. Bahala na kayo pumunta. Ano dito, no? Magtanong na lang kayo rito. Oh, yan guys, oh. Mga upuan, meron din dito.
Ay, bike board!
Yan, mga upuan. Sa mga upuan po natin, ma'am.
Dalawang daan.
Ha?
two hundred.
two hundred. Oh, ganda ng mga upuan dito, two hundred. Lahat po to, tig to two hundred.
Opo, yan, two hundred.
Oh guys, tig...
three hundred.
Ah, depende sa klase. So, katulad po nito, two hundred.
two hundred.
Yan guys, so two hundred daw dyan, oh. Depende sa klase dito guys. Basta puntahan nyo na lang to. So, mga pambomba guys ng bike natin, meron, no. Oh, yung mga pang seat post po na yon. Tapos,
May four hundred.
may four hundred, six hundred.
May six hundred. Forme sa ano, sa haba, tsaka sa tatak.
Saba. Oh, ganun po ba? Oh guys, yun na. Naririnig nyo naman. Sir, sa mga grip natin.
May eighty pesos. May isang daan, may one twenty, may one fifty, may two hundred.
Yun. Oh, wala na kayong hahanapin. Buo na yung bike nyo rito guys. Dito na kayo pumunta, no? Diba? Dito na kayo pumunta, oh. Oh, kailangan nyo ng mga lock, oh. Meron din dito, oh. Oh, di ba? Dami, oh. Dami dito, guys. Pili na kayo. Ayan, guys. So, sa mga gulong ng ano, oh. Mga stroller ba yan? Meron din dito. So, doon sa mga nagbabalak magbuo ng bike nila, guys, puntahan na kayo dito sa Carmen Planas, no? Ang dami rito mga pyesa ng mga bike, oh. Grabe. Kompleto rito. May mga seat post. Saka sa, ano, ano ba? Ay, sorry, ah. Ano sa may, ano. Uh, ano ang tawag nito, sir?
Ay, handlebar?
Oo. Magkano dyan?
Meron tayong three hundred.
three hundred? Mm. Troba, troba, trobative.
Probative. Probative.
So, depende rin po yan sa klase ng ano, six hundred.
Mm, meron, meron tayong six hundred. Mga sagmit, may six hundred fifty.
Sagmit, six hundred fifty.
Ano pa oh, mga ano, ke, ano ba yan? Carrier niya.
Carrier, four hundred.
four hundred, no? Grabe dito guys, oh. Dito na kayo pumunta.
two hundred po sa ganun, sir.
Meron din pala interior.
Interior, twenty-six, one sixty.
twenty-six, one sixty. Oo, one sixty lang dito guys, interior oh. Oh, dito na kayo pumunta, no? Sa Carmen Planas.
Ay, bike works, bike works.
Ma'am, thank you po ng marami sa inyo. Sir, thank you po ah. Oh, John, dito ka na pumunta. Grado, buo na yung bike mo, no? Ayan, sabi mo sa akin, vlog natin. So, vlog natin to para sa iyo. And thank you.